Hello mga kababayan, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat.
A few moments later.
Ako po ulit si Deodurano. So komentaryohan lang po natin itong bangayan nila Marcoleta at saka Lacson regarding po sa mga komentaryo ni Lacson doon sa Bilyonaryo T V. Kasi nga po, alam naman po natin na si chairman, siya ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ngayon po, ang nangyari, para bang nagkamali ng pinamimili siya ni Pinky Webb regarding po doon sa sa witness, kung sino ba ang mas credible, yung Discaya ba o si Bryce Hernandez. Ang tinutukoy yata ni Panfilo Lacson is si Bryce Hernandez daw mas credible. So ngayon, tinanong ngayon, kasi nga, bawal po yun mga kababayan. Kasi si, si Lacson po ay chairman ng isang committee, ng Blue Ribbon Committee. Nag-iimbestiga pa po sila. So para pong doon pa lang, makikitaan mo na ng pagkabias siya kung sino yung gusto niyang ano. Kasi natatandaan po natin, nung una pong, nung chairman pa si Marcoleta sa Blue Ribbon Committee, ang una pong nagtestigo dyan na, na whistleblower ay si ang Discaya. At nabanggit po doon ang pangalan ni San, Sal, Zaldy Co at ni Romualdez. Yun po yun mga kababayan. Kaya nga po, nag, nung nagkakaano po nga sila ngayon, kasi nga po, parang may bias po si Panfilo Lacson dito sa kay Hernandez. Kasi parang naiitsipera na po ngayon yung Discaya. Kasi ang binabanggit ni Discaya, mga congressman, ang binabanggit ni Hernandez, Lacson, bakit nakatutok ngayon ang Blue Ribbon Committee sa mga senador? Ano ba talaga ang plano nila? O kaya may plano sila para makuha talaga nila ng tuluyan ang boto ng, ng dalawang senador na ito, na si Jinggoy at saka si Villanueva? Baka may parating na kababalakan na alam naman natin, nakaumang pa yung impeachment ni V P Sara, mga kababayan. At kung buong siyam yun, nabuboto doon kay V P Sara na Duterte Bloc, absuelto po si V P Sara, mga kababayan. Kaya pinipilit po siguro nilang uh, basagin yung minority, minority uh, na ano na grupo. Yun po yung sigurong plano nila Lacson dito. So pakinggan lang po natin itong bangayan nila Lacson at ni Marcoleta, mga kababayan.
Yung counsel mo, pwede nandun sa likod para you can advise him.
Are you ready?
Mister Chair, I wish I can make a few clarificatory questions before we start, but, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Later, later. Later. Let's hear first from uh, the uh, principal witness this morning.
No, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Foremost to my mind, Mister Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this, of this committee. Mister Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez, Mister Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
Let's inquire there. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony of
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair.
Go ahead, you raise your
Kaya sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still in investigating.
Hearing is suspended.
Yan kasi yun mga kababayan. Kasi bawal na bawal po yun na magkomento ka ng isang bagay na hindi pa na inimbestigahan pa ninyo. Hindi ka pwede magbigay ng isang opinion kasi ikaw yung chairman dyan. Mister Lacson, baka nakakal... Ito kasing dalawang itong si Tito Sotto, mayayabang po ito. Akala siguro nila sila yung pinakamatagal na dyan. At sila na yung pinakamagaling dyan. Yun ang mga tingin nila sa mga sarili nila nito mga kababayan. Akala nila sila yung pinakamatatagal dyan, sila na yung pinakamagaling dyan. Yan ang nakakalungkot dito isipin mga kababayan. Na itong mga to, nag- naggagaling-galingan. Ngayon, binara siya ng isang abogado, nagagalit siya. Ha? Kasi mali nga po yung ginawa niya nang magbibigay ka ng isang opinion na mas credible yung Discaya, anong Hernandez, eh samantala yung Hernandez, katakot-takot na pagsisinungaling ang ginagawa sa inyo dyan. Tapos, Mister Lacson, yun ang pinaniniwalaan mo.
Tapos ngayon nagagalit ka? Dahil pinagsasabihan ka ni Marcoleta? Ha? Hindi ka ba nahihiya dyan, Mister Lacson? Mahiya ka naman sa balat mo, Mister Lacson. Makinig ka naman. Kasi ang sinasabi ni Marcoleta, batas ito ang sinasabi ko, na bawal magbigay ng isang opinion ang isang chairman ng isang committee regarding sa mga witnesses. Ituloy lang natin ang pagka-piko ni Lacson, mga kababayan.
Mister Chair, nag-iimbestiga muna tayo.
Ano bang point mo?
The point is, an investigator cannot be judged at the same time. Do not judge.
We are not judging. That's my opinion.
No, ang, ang importante rito is the objectivity, sinasabi ko na sa iyo eh.
Are you trying to steal the show?
No, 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 no.
Are you trying to
Yan, mga ganyan, mga kababayan, mga political move yan, mga kababayan. Yan ang mga move ng isang politiko. Saan ka makakita? Bakit ini sinasabihan ka lang na mali ang ginagawa mo? Tuloy lang natin siya.
steal the show?
No, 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 no.
Morning.
I am raising prejudicial questions.
Are you creating trouble to prevent the uh, proceeding?
I am, ang sinasabi ko, the Mister Chair, sinabi ko na sa iyo, the interest of this committee is the impartiality, the objectivity. Saan huwag kayo magbibigay ng opinion? Why, why did you choose, for example, Bryce
Tama yan. Dapat nga hindi ka nagbibigay ng opinion dyan, Mister Lacson. Bakit ka nagbibigay at binibigyan mo ng pabor yung taong nagsisinungaling sa harap ninyo?
over the Discaya?
That's, that's, that's my opinion. You cannot question my opinion.
I am,
Outside of this hall, you cannot question my opinion. Go ahead, question opinion.
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mister Chair.
Ano, ano your,
Mismo. Yun nga po yun, mga kababayan. Kasi chairman siya eh. Makikitaan kayo ng bias dyan, mga kababayan. Mali yan. Ha? Talagang kini-question niya ng opinion mo. Kasi nga, in national T V, magsasalita ka na mas credible si Discaya. Impartiality na po yun, mga kababayan. English yun, ha? O, sige, mga kababayan, tuloy lang natin sila sa kanilang kalukuhan.
what's your position?
Ang mangyayari nito, so, mas mas credible si Disca, si uh, Bryce kaysa Discaya. Bakit gano'n? Why are we trying to prejudge this? Hindi, Mister President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister
Yan, lumabas na ang totoo. Bakit daw? Hindi siya pinoprotektahan. Alam natin, mga kababayan, na si Discaya ang unang whistleblower dyan. At binanggit ang mga pangalan ng mga congressman at sila Zaldy Co at saka si Romualdez. Bakit mas interested si Lacson sa kay uh, Bryce Hernandez? Ang binanggit mga senador na dapat ang kanilang dalawa ni Tito Sotto proteksyonan ang kanilang uh, ang kanilang bahay. Pero ang ginawa nito, parang nilalaglag nila yung dalawa. Tapos, binabaliwala na ngayon yung mga Discaya. Yan ang nakaka, nakaka, ano nito isipin. Yan ang sinasabi ni Marcoleta na hindi ka pwede magbigay ng isang opinion dahil nag-iimbestiga pa tayo. Diba po, mga kababayan? Ang linaw po yan. O, pakinggan naman po natin itong si Erwin Tulfo na ito'y akala nito na si Erwin Tulfo ay nasa isang radio station lang siya, mga kababayan. So pakinggan po natin ang kanya namang talumpati regarding naman po doon sa kanyang sinasabi na isauli daw lahat ng pera ng bayan. Ngayon, ang kalokohan nito ni Erwin Tulfo ay ang gusto nito, ang gusto nito, baliin yung batas. Itong senador na ito, gumagawa ng batas at siya mismo ang babali ng batas. <laughs> Wala, may, may, may batas pa ba tayong umiiral sa Pilipinas o martial law na? Kasi mga gawain na ho, ginawa na ho nila yan ni Remulla. Ngayon, susundan ngayon ni Erwin Tulfo. Ang saya ng ating bayan. May batas pa bang umiiral sa ating bayan o martial law na, mga kababayan? Kaya pakinggan lang natin si Erwin Tulfo, mga kababayan.
Pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. Eh, kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang
Dapat po, isauli lang. Kaya lang may procedure po. May umiiral po tayong batas na dapat din sundin sa mga kababayan. Dapat po, na, dapat po talagang isauli. Pag nagka, nagka ano, kaya lang po, i, ilalagay po natin sa tamang proseso. Kasi, ang separate of power po yan. Halimbawa, naging state witness po sila Hernandez, si Discaya, hindi po kagad-agad isasauli. Kasi ang magdetermine, mag, ang magdedetermine po dyan, ang husgado. Kung magkano, ilang bilyon ang isasauli nila. Ngayon, as state witness, sila muna yung magbabigay ng mga ebidensya laban doon sa kung sino yung mas credible, doon pa lang nila sasabihan, sasampahan ng korte, ito yung witness namin, kayo hindi kayo pwede dahil kayo ay mas guilty. Mas marami kayong kasalanan. Ito, mas less guilty ito. Kasi separate of power po yan. Legislative, Executive and judiciary. Ang legislative gumagawa ng batas, i-implement ng executive at mag-i-interpret ang judiciary, mga kababayan. Ituloy lang natin si Erwin Tulfo sa kanyang kahangalan.
Pinag-uusapan, wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Yes, sir.
Ayan, isa pang ubo. <laughs> Umuo din ang isa ating magaling na D O J Secretary, mga kababayan. Ganito na ba tayo ngayon, mga kababayan? Babaliin natin yung batas para lang masunod ang gusto nila. Ha? Nakakalungkot lang isipin, mga kababayan, na mismo mga senador na gumagawa ng batas, ang siya na rin bumabali sa batas na ginawa nila.
Gago!
Yan, Mister Erwin Tulfo, you must bend the law. <laughs> Bakit mo ibabaliin yung batas? Wala ka sa radio station, sir.
Gago!
Nasa Senado ka at isa kang senador. Hayag-hayagan in public, in Blue Ribbon Committee, sasabihin mo, babaliin mo yung batas. Ganun ba ang ginagawa ninyo sa dati niyong mga programa?
Gago!
Sinushortcut ninyo at nagpara nagmumukha kayong galing sa mga taong na tinutulungan ninyo?
Gago!
Binabali ba ninyo ang batas para lang masunod ninyo ang gusto ninyo? Ha? May batas pa bang umiiral sa bayan natin, mga kababayan? O tayo ba ay nasasakupan na ng martial law?
Gago!
O talagang nasasakupan lang tayo ng mga nanunungkulan sa gobyerno na hindi sinusunod ang ating batas? Mister Erwin Tulfo, no one is above the law. Kahit ang sinasabi mo, the voice of the people is the voice of God.
Gago!
Sa kampanya po ginagamit yan, Mister Erwin Tulfo. Ah, di ba? O mga kababayan, hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. Magandang gabi po, magandang umaga. God save the Philippines.